Hey, good afternoon, Happy Islanders. We are back for another update sa ating mga kababayan dito sa Tabaco National High School. This is the evacuation area designated by Tabaco City. And ayun po, kahapon nandun tayo sa pantalan ng Tabaco para bisitahin sila. Ang ilan sa kanila yung lumipat na po dito. At may mga nakausap na rin po tayo from MDRRMO or CDRRMO ng Tabaco City. At bumisita po tayo dito ngayon at to check on the situation of our kababayan. So fellow Catandunganos na na-stranded dahil sa bagyong si Kristine. It's already 3:15 in the afternoon of October 23. At nandito po tayo ngayon. Sa statistics po ay ayun po. So na may nakausap na tayo kanina at may rasyon naman daw po dito ng kanilang pagkain araw-araw. So, balik tayo may interview. Hello. Taga saan ka mo, ma'am? Taga saan?
Taga San Andres po.
San Andres. Saan San Andres?
Manambrag.
Manambrag. Kung ako may ngaway, kung ako makipiesta ka mo. <laughs> Kasarin pa ka mo, ya po?
Kagabi lang po dito.
Yesterday lang, ng gabi. Diretso na kamo dito, dumo pa kamo sa port. Kumusta naman po ang ano, ang supply ning kaunon uya?
Okay naman po.
Okay naman. Ikaw man ning ano, kaunon ning breakfast, lunch and dinner.
Opo, lahat naman po.
Lahat naman. So ayun, nahihiya siya. So again, this is the situation. Nay, taga saan po kamo, Nay?
Taga Catanduanes.
Saan po sa Catanduanes?
Sa Caramoran.
Caramoran.
Oh.
Supang Caramoran. Ang kalayo pa.
Oh.
O, kasarin pa po kamo uya?
Nyo, sa gabi pa.
Kang?
Lunes na banggi.
Lunes na banggi pa. So duman na pa po.
Ay, Lunes ang ano, kuya na kami nag-abot, alas 5 ng aga.
Alas 5 ning aga. So di na kamo nakabiyahe ning alas 8 ning aga papunta sa Catanduanes.
Day na. Day na, pinababa na kami sa may signal na raw.
Oo, ganun signal. So same po kamo, diretso po ba kamo na transport dito sa Tabaco National High School?
Oh.
O nag-stay pa kamo doon?
Kagabi.
Ah, kagabi, uya kamo.
Oh, kagabi kami dyan digdi.
Kumusta naman po ang supply ng kaunon niyo uya, ang CR, ang gabos po na pangangaipon ninyo?
Okay naman.
Okay naman po. Okay. Nakakontak niyo po ba? Nakakapag-charge kamo sa inyong mga cellphones?
Brown out ngayon dyan.
Brown out, ano?
Hindi kami nakapag-ano.
Di ka. So, nakakontak. May message ka ba sa imong family? May hiling niya ba na ba ninda?
O to, may message ka kay Papa mo to, oh.
<laughs>
Nakikita na.
Taga saan po kamo, Nay? Taga saan?
Taga Supang, Caramoran.
Supang Supang Caramoran. O, ano pangalan ninyo?
Mary Jean ako. Mary Jean Nacor.
Mary Jane Hakog.
Nacor.
Nacor. Okay. Okay, ito si Nanay Mary Jane Nacor. So, safe naman po sila. Si safe ang mga kailibahan mo, uya po?
Kami man siyang Kami man siyang mag-apo.
Kamong duwa. Okay. Kaibahan niya sa inyo nga po. So, safe naman po sila. Ano? So, ito, thank you, Nay. Thank you po. Ito mga babalikan natin yung mga kababayan natin from Anambrag. So, nakakapag-charge ba kamo, uya? Kumusta?
Hindi po.
Oh, so igwa kamo ning message sa inyong mga families na gustong maalaman ang sa inyong situation?
Sana <laughs> Naiyak ka sa akin.
<laughs> Nahiya talaga sila.